Aries, ngayong araw, Aries, mag-ingat sa trabaho at suriin ang iyong mga gawain ng maayos. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing iwasang magmadali upang hindi makaligtaan ang mahalagang detalye. Sa negosyo, iwasang makipag-usap sa mga taong walang malinaw na layunin. Ituon ang oras sa pamilya at mga kapatid, kung saan maaari kang makahanap ng inspirasyon at suporta. Huwag hayaang maabuso ang iyong kabutihan, lalo na kung alam mong maaaring magdulot ito ng negatibong epekto sa iyo. Sa pera, iwasang magpautang ngayon, maganda ang daloy ng biyaya kung tutulong ka sa pamilya, lalo na sa magulang. Ang pagtulong ay magdadala ng masaganang oportunidad sa pinansyal na aspeto, sa pag-ibig at pamilya, masigla ang samahan sa bahay. Ang pagkakasundo at kasiyahan ay magbibigay ng positibong enerhiya, maglaan ng oras upang makipag-bonding sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number thirty, number twenty-four, at number one. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagdadala ng inspirasyon sa iyong landas. Ang araw na ito ay puno ng bagong oportunidad. Taurus, ngayong araw Taurus, kahit may katamaran kang makipag-usap o dumalo sa isang meeting, pilitin mong sumama. May pagkakataon kang makahanap ng ideya na magagamit sa hinaharap. Iwasan ang labis na pakikisama sa mga kaibigang maaaring magdulot ng tukso o hindi inaasahang gastos. Maging maingat sa pagpili ng mga taong pagbibigyan ng oras. Sa pera, kung may extra pera, ibahagi ito sa anak, lalo na kung may sariling pamilya. Ang pagtulong na ito ay magdadala ng biyaya sa kanila at sa iyong kabuhayan. Sa trabaho, magaan ang araw para sa trabaho. Ituon ang pansin sa mga proyekto dahil magdudulot ito ng kasiyahan at inspirasyon. Sa pag-ibig at pamilya, walang indikasyon ng alitan.
Panatilihing masaya at bukas ang komunikasyon sa pamilya. Ang positibong enerhiya ay magdadala ng sigla at kasaganahan sa inyong tahanan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty-two, number thirteen, at number forty-two. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagbibigay ng kaliwanagan sa iyong mga desisyon. Gemini, ngayong araw, Gemini, bigyang pansin ang kamag-anak na babae na nais makipag-usap tungkol sa negosyo. Maganda ang vibes ninyong dalawa para sa pag-unlad, ngunit kung may ibang tao pang sasali, ipagpaliban muna ito. Maglaan ng oras sa pananalangin upang magdala ng dagdag na swerte sa tahanan at mga plano. Sa pera, iwasan muna ang usapan tungkol sa pera sa pamilya, mahina ang daloy ng swerte, kaya mas mabuting maghintay ng tamang pagkakataon. Sa pag-ibig, masaya at positibo ang samahan, ang magandang relasyon ay magdadala ng sigla sa inyong buhay. Sa kalusugan, mainam na uminom ng buko juice o Sprite para sa kidney at apdo. Subukan ang munggo bread o banana bread para sa dagdag na lakas. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number eighteen, number thirty-five, at number forty. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagbibigay ng inspirasyon sa iyong paglalakbay. Cancer, ngayong araw, ang liwanag ng iyong gabay ay nagbibigay inspirasyon upang mapalakas ang iyong zodiac sign. Ang mga plano sa negosyo ay malaki ang tsansang magtagumpay kung gagamitin ang tiyaga, pasensya, at maingat na desisyon. Maging mapanuri sa mga taong kausap dahil maaaring may mahahalagang impormasyon kang matutuklasan para sa kapakanan ng pamilya. Paalala, mag-ingat sa mga suhestyon ng iba na maaaring magdala ng problema. Ang maingat na pagpapasya ang susi upang maiwasan ang negatibong impluwensya. Sa pera sa pananalapi, maging matalino sa pera, iwasan ang paghiram o pagpapautang kung hindi ito kinakailangan upang mapanatili ang iyong kayamanan. Sa trabaho, ang maagap na pagtupad ng tungkulin ay magdadala ng respeto at posibleng promosyon. Pagmamahalan, iwasan ang tampuhan, ang muling pagkakasundo ay magpapalakas ng inyong relasyon.
Sa kalusugan, bantayan ang pagkain, lalo na ang mga maaaring makasama sa apdo at kidney tulad ng bagoong at lamang loob, cancer. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagdadala ng gabay at proteksyon. Ang araw na ito ay pagkakataon upang mas mapalawak ang pananaw sa iyong mga pangarap. Sa aspeto ng pamilya, maglaan ng oras upang patatagin ang relasyon, masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink, number eight, number twenty-five, at number thirty-two. Leo, ang araw na ito ay puno ng oportunidad, lalo na kung plano mong magtayo ng negosyo. Hintayin ang tamang panahon at suporta ng mga mahal sa buhay upang maging matagumpay ito. Ang paalala ay maging maingat sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pamilya. Kumonsulta sa mas nakatatanda upang masigurong tama ang mga hakbang sa trabaho. Huwag agad magbahagi ng ideya sa trabaho. Maaaring magamit ito laban sa iyo. Mag-pokus sa gawain upang maiwasan ang alitan. Sa relasyon, ang pagpapakumbaba at pag-unawa ay magpapalakas ng ugnayan. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagdadala ng inspirasyon. Ang araw na ito ay magbibigay ng positibong resulta kung magiging maingat ka sa bawat desisyon. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color white, number five, number twenty-eight, at number seventeen. Virgo, ngayong araw, Virgo, ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng pakikipagtulungan sa isang lalaking may karanasan sa negosyo. Ang tiwala at malinaw na kasunduan ay magdadala ng tagumpay. Ang paalala ay iwasan ang paglalakbay ngayon, may posibleng aberya, mag-ingat din sa paglabas ng pera at huwag agad magpapautang. Sa pagmamahalan, magandang araw ito upang ibalik ang saya sa relasyon. Maging malambing upang maibsan ang anumang tampuhan sa iyong kalusugan. Iwasan ang sobrang maalat at mga pagkaing may tomato sauce na maaaring makasama sa puso at kalusugan. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagdadala ng inspirasyon. Ang araw na ito ay nagbibigay ng kalinawan at focus sa iyong layunin. Masuswerteng kulay at numero, color red at color white, number fourteen, number thirty-two, at number thirty-eight.
Libra, ngayong araw, iwasang maging padalos-dalos sa iyong mga kilos at pananalita, lalo na sa pakikitungo sa iba. Ang maling impresyon ay maaaring magdala ng hindi inaasahang problema. Mas mainam na ilaan ang oras sa pamilya at humingi ng tulong sa kanila kung may plano kang pagkakakitaan. Ang kanilang gabay ay maaaring magdulot ng swerte sa iyong mga gawain. Sa trabaho, may positibong aura kang makakapukaw ng pansin ng mga superior. Ang papuring matatanggap mo ay maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad. Sa mga sideline o dagdag na trabaho, siguraduhing maglaan ng oras sa pamilya upang mapanatili ang masiglang enerhiya sa inyong tahanan. Sa kalusugan, piliin ang tamang pagkain tulad ng gulay, pitso ng manok, at nilagang saba upang palakasin ang iyong katawan, lalo na ang puso at baga. Sa pera, kung may pagkakataong tumulong sa magulang o pamilya, huwag mag-atubili, ang pasasalamat sa kasaganaan ay magdadala pa ng mas maraming biyaya. Sa pag-ibig, pasayahin ang iyong mahal sa mga simpleng bagay na magpapaligaya sa kanya, magpapalakas ito ng inyong relasyon. Libra, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig ng mas maliwanag na landas para sa iyong mga layunin. Muling timbangin ang iyong mga prioridad at buksan ang damdamin sa iyong kapareha. Mga masuswerteng kulay at numero, color green, color white, number eighteen, number forty, at number thirteen. Scorpio, ngayong araw, maging bukas sa pag-unawa sa iyong minamahal, ang pagiging kompromiso ay magdudulot ng mas maayos na relasyon. Iwasan ang pagsama sa mga kaibigang may negatibong enerhiya at maging maingat sa mga pinipirmahang dokumento upang maiwasan ang alitan at pagkalugi. Sa pera, magplano ng mabuti sa gastusin upang maiwasan ang problema. Sa trabaho, iwasan ang matinding diskusyon upang mapanatili ang kaayusan sa opisina. Maging maingat din sa pananalita. Sa tahanan, panatilihing maayos ang paligid at maging handa sa pagtanggap ng bisita, dahil may dala silang oportunidad na maaaring magdulot ng benepisyo. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagdadala ng proteksyon at inspirasyon. Ang araw na ito ay mainam para sa pagninilay at pagpaplano, pagtuunan ng pansin ang mga taong nangangailangan ng iyong suporta.
Mga masuswerteng kulay at numero, color white, color blue, number four, number twenty, at number eleven. Sagittarius, ngayong araw, mag-ingat at maging maingat sa pakikitungo sa iba, bigyang pansin ang sinasabi ng kausap upang maiwasang magkamali sa mga desisyon. Sa pamilya, makinig sa mga magulang dahil ang kanilang payo ay maaaring magdala ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Sa trabaho, puno ng positibong enerhiya ang araw mo, iwasan ang padalos-dalos na galit upang mapanatili ang maayos na ugnayan sa opisina. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang upang mapanatili ang sigla ng inyong relasyon. Ang positibong enerhiyang ito ay magdadala ng kasaganaan sa inyong tahanan. Sa pera, maging masinop sa paggastos upang maiwasan ang pagkawala ng biyaya. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagbibigay ng lakas at sigla. Panahon na upang ituon ang pansin sa iyong mga pangarap at layunin, maging bukas sa pakikipag-usap upang mas mapatatag ang relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, color pink, number fourteen, number ten, at number seventeen.
Capricorn, ngayong araw, hinihikayat ka ng mga pahiwatig ng gabay ng kalikasan na mag-ingat sa mga desisyon tungkol sa kapital. Kung sa kapatid manggagaling ang pondo, tanggapin ito ngunit huwag siyang gawing kasosyo. Kung mula naman ito sa iba, maghinay-hinay dahil posibleng may kahihinatnang kagipitan. Ang tahimik na tao, lalo na kung babae, ay maaaring magdala ng di inaasahang gastusin, kaya't maging maingat sa pakikitungo sa iba.
Sa trabaho, asahan ang magandang balita na magdudulot ng pag-asenso, ipagpatuloy ang kasipagan at iwasang magtiwala agad sa mga taong tila hadlang sa iyong tagumpay. Sa pagmamahal, maayos ang samahan kung mananatiling bukas ang komunikasyon, pahalagahan ang kalusugan ng pamilya upang mapanatili ang seguridad at balanse sa inyong buhay. Panatilihin din ang kontrol sa emosyon upang maiwasan ang hindi kinakailangang gulo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdadala ng inspirasyon, magplano para sa hinaharap, mag-focus sa trabaho, at maglaan ng oras para sa pamilya. Masuswerteng kulay at numero.
Color white at color blue, number twenty, number thirty-five, number nine. Aquarius, ngayon, hinihikayat ka ng mga gabay na gamitin ang talino ng may maingat na diskarte, huwag basta ibahagi ito sa mga kadil. Sa relasyon, masaya ang araw kung maglalaan ka ng oras para sa dasal o panalangin kasama ang minamahal. Sa tahanan, mag-ingat sa mga bisitang posibleng magdala ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa daloy ng pera. Iwasang magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan ngayon upang maiwasan ang biglaang gastusin. Sa trabaho, positibo ang mga pahiwatig basta't umiwas sa sobrang pagbubukas ng sarili sa mga kasamahan upang hindi ka magamit. Gemini ang kaibigan zodiac sign.
Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagbibigay ng kalinawan sa iyong landas. Magplano sa mga proyekto, magtiwala sa kakayahan, at bigyang pansin ang pisikal na kalusugan.
Masuswerteng kulay at numero, color blue at color red, number twenty-one, number thirty-nine, number thirty-four. Pisces, ngayong araw, mag-ingat sa negatibong enerhiya na maaaring magdulot ng hindi magagandang resulta. Pair alin ang pasensya lalo na sa usapang pera. Kung may humingi ng tulong, suportahan hanggat kaya, gabayan din ang anak kung may potensyal ito sa negosyo. Sa pera, magbigay sa magulang o kapatid ngunit tiyaking may tiwala sa mga uutangan o pautangan.
Iwasan ang labis na paggasta upang mapanatili ang balanse. Sa trabaho, iwasan ang pagiging late, ang pagiging maagap ang magdadala ng tagumpay. Sa tahanan, panatilihin ang mahinahong pakikitungo upang maayos ang samahan ng pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagbibigay liwanag sa iyong mga desisyon. Mag-pokus sa mahalagang bagay, ipakita ang pagmamahal, at gamitin ang positibong enerhiya upang makamit ang mga mithiin.
Masuswerteng kulay at numero, color yellow at color red, number thirty-one, number ten, number thirty-six.